Well, matagal na po ito since lumabas yung warrant of arrest nila ng June 23, 2022. Matagal na po ito minamanmanan. Katunayan po ay nakakuplan po ito sa aming opisina.
Ano po?
Tapos po, bali, joint effort po ito ng PNP, AFP and other law enforcement agencies para masundan sila, matracking sila kung saan sila pumunta. And successfully naman po na na-track sila doon sa Surigao. Then, yung lead unit, yung OIC CSO namin na si Police Lieutenant Ilido, together with the Regional Maritime Unit 13 and the Police Port Authority po ng Surigao City po. Mayroon po silang warrant of arrest ng Regional Trial Court, 12 Judicial Region, Branch 13, Cotabato City, Maguindanao, issued and signed by Honorable Judge Annabel D. Pipiang for the crime of murder and frustrated murder under criminal case number 2022-13429 and 13430 po. Nangyari po yung shooting incident last March 19, 2022 at Macapagal Street, Cotabato City, especially sa in front of Milk Tea, which is ang biktima po natin ay si Police Colonel Rolen Balquin, former City Director of Cotabato City Police Office, and at the same time, siya po ang City Public Officer po under the administration of Mayor Cynthia Saiyadi. Report ng PAPATO, natandaan ko dahil si Police Major Election Buna po yung Chief of Police that time. Is still determined pa lang yung one, conduct pa lang sila ng thorough investigation kung ano talaga yung punot dulo, bakit pinatay po si Colonel Balquin po. At ito po ang warrant nila. Ito po si Orlon Ayunan alias Antoy was arrested last 2024, last year, by the CIDG BARMM. And ito pong aresto namin si Salim Edo at saka si Berting Abdullah. Yan po yung sinasabi siguro na gunman po, yung pagkamatay po ni Police Colonel Balquin po.
Sa araw na ito, ma'am, dalawa yung naaresto.
Yes po, kagabi po, nahuli.
Kagabi.
Sa Surigao po, sa Surigao Port po. Doon po sa Macapagal Virano Port, Surigao City po.
Ito pong dalawa, ma'am, regarding sa pagkakahuli nila, matagal na ba sila doon sa Surigao or nataon lang na doon sila natiyempuhan ng mga otoridad?
Parang nagbakasyon lang sila doon. Parang nag-happy-happy. Marami sila eh. Nandoon. At tumawag yung mga other law enforcement agency natin, nakipagtulungan sa amin. Yun po, successfully po naaresto po sila. Pero without hesitation naman po. Sumama po sila ng matiwasay sa aming arresting troops.
Bilang panghuli, ma'am, any message po from your unit, from PNP-AKG para sa ating public?
Well, ang PNP Anti-Kidnapping Group po, handa pong magsilbi sa ating mga mamamayan dito sa Cotabato City, lalong-lalo na po sa pag-aresto po ng may mga warrant of arrest.
Okay.